Habang tumatagal, sinermonan ni Takumi si Maple sa isang kakaibang dahilan. Lumalabas na habang natutulog ang ating bida, ginamit ng bago niyang alaga ang kanyang mga sapot para hulihin si Takumi. Humingi ng tawad ang maliit na gagamba, ngunit sinabi niya na masyado ng abala si Takumi kaya siya'y nakakaramdam ng lungkot. Inamin ni Takumi na kasalanan niya iyon dahil masyado siyang nakatuon sa paggawa ng potion at iba pang trabaho. Humingi siya ng paumanhin kay Maple at nangakong magpapahinga sa araw na iyon upang makipaglaro sa kanya. Labis na natuwa si Maple, ngunit takot na takot ang bisita ni Takumi. Agad namang tiniyak ni Takumi na hindi sinubukang kainin ni Maple ang bisita o kung ano paman. Ngunit bigla namang nagkaroon ng interes si Martha sa sapot ng gagamba ni Maple. Ilang sandali pa, namangha ang mga kaibigan ni Martha sa tela na ginawa niya gamit ang sapot ng gagamba. Hindi maintindihan ni Takumi kung bakit ganoon na lamang ang kanilang pagkatuwa, kaya ipinaliwanag ng mga babae na ang sapot ng gagamba ay isang mamahaling bagay. Napakahirap itong hanapin dahil karaniwang binibili ito ng mga maharlika. Lubos na natuwa ang mga babae, at lahat sila ay nagpasalamat kay Maple. Hiniling ni Martha sa maliit na tagagawa ng sapot na gumawa ng sinulid na mas elastic, ngunit ipinaliwanag ni Takumi na si Maple ay hindi nakakaintindi ng sinuman maliban sa kanya. Sinubukan naman ni Martha na kausapin si Maple na parang bata. Sa gulat ng lahat, gumana ito, at hindi makapaniwala si Takumi na talagang nakakapag-usap sila. Paalala ni Takumi kay Maple na dapat ay maglalaro sila, ngunit sinabi ng gagamba na abala siya sa kanyang bagong layunin sa buhay. Ayos na rin ito kay Takumi dahil marami pa siyang dapat gawin, at ang mahalaga ay masaya ang kanyang alaga. Nag-isip si Takumi tungkol sa kanyang pamamalagi sa nayon sa loob ng isang buwan na, ngunit gusto na niyang pumunta sa lungsod upang mag-aral ng alchemy at maging mas bihasa. Ang tanging problema ay hindi niya alam kung paano sasabihin sa lahat na gusto na niyang umalis, lalo na't naging napakabait nila sa kanya. Sa pandayan, ipinakita ni Boban ang ginawa niyang armor para kay Takumi. Sinabi ni Boban na kailangan niyang palakasin ang sapatos dahil sa madalas na pagsipa ni Takumi, ngunit ipinaalala ni Takumi na hindi siya mandirigma kundi isang producer. Natawa si Boban dahil wala raw kahit isang producer na basta na lamang makakapasok sa kagubatan at makakatalo ng higanteng pukyutan tulad ng ginawa ni Takumi. Bigla namang dumating si Banga at sinabi na malulungkot sila kapag umalis na si Takumi. Wala namang ideya si Takumi kung ano ang kanilang pinag-uusapan, ngunit lumalabas na alam na ng mga lalaki na aalis siya balang araw. Para umunlad ang kanyang trabaho bilang producer, kailangan niyang pumunta sa lungsod kung saan mas mataas ang demand at mas maaasahan ang supply ng mga materyales. Sa kabutihang palad, isang negosyante mula sa Bolton City ang darating sa susunod na linggo, at inayos na ng mga lalaki ang pagsakay ni Takumi sa kanyang karwahe. Lubos na nauunawaan ng mga lalaki ang nararamdaman ni Takumi, kaya't lubos siyang nagpasalamat sa lahat ng bagay na ginawa nila para sa kanya. Pagkatapos, hinanap ni Takumi si Martha, na may dalang mga laman loob ng kuneho.
Ayon kay Martha, ang mga ito ang pinakamasarap na parte, pero kailangan itong maayos na linisin upang matanggal ang anumang sakit at parasito. Sa kasamaang palad, wala silang tamang kagamitan para gawin iyon, kaya't kailangang itapon ang mga laman loob. Sa kabutihang palad, may mga kasanayan si Takumi, at ipinaliwanag niya na maaari niyang gamitin ang purification magic. Agad na nilinis ni Takumi ang nakakadiring mga laman loob at ipinaliwanag na ligtas na itong kainin. Gulat na gulat si Martha nang makita niyang kaya niyang gumamit ng light magic. Nagpasalamat siya dahil hindi na kailangang masayang ang laman loob ng kuneho. Gayunpaman, binalaan niya si Takumi na mas mabuti kung hindi niya ipapakita ang magic na iyon sa iba. Lumalabas na kakaunting tao lamang sa buong mundo ang kayang gumamit ng light magic. Napakabihira nito na ang mga may sapat na kakayahan ay maaari nang maghanap buhay mula rito. Sa kabutihang palad, walang magsasabi ng kahit ano sa loob ng nayon, pero hindi ligtas na ipakita iyon sa iba sa labas ng nayon. Pagkatapos noon, ginugol ni Takumi ang buong linggo sa pagbuhos ng kanyang lakas para sa pag-unlad ng nayon. Lubos niyang pinahahalagahan ang mga taga-nayon, at nais niyang gawing mas ligtas ang kanilang tinitirhan. Nais din niyang gawing mas maginhawa ang kanilang buhay at masuklian ang lahat ng kanilang ginawa para sa kanya. Nagawa niya ito sa pamamagitan ng pagpapalit ng kahoy na pader ng nayon sa isang pader na gawa sa bato at gamit ang kanyang alchemy para gumawa ng gripo para sa mga bar isles. Sa pagtatapos ng linggo, nagulat ang negosyante nang makita ang laki ng pagbabago sa nayon. Ipinakilala si Takumi sa negosyante na si Papik, na ipinaliwanag na pagmamay-ari niya ang isang trading company sa lungsod. Handa na si Takumi na magpaalam, pero bago iyon, ipinaliwanag niya kay Banga na nakatapos siya ng maraming potion. Namangha si Papik sa nakita, at inamin ni Takumi na nagpadala siya ng isandaang parehong potion sa bahay ni Banga. Nais ni Takumi na masiguro na may sapat na potion para sa buong nayon, at hiniling niya na ipamahagi ito sa lahat sakaling may mangyari. Lubos na nagulat ang negosyante sa nakita niya, at kinumpirma ni Takumi na ito ay isang healing potion na siya mismo ang gumawa. Halos hindi makapaniwala si Papik at maingat niyang sinuri ang potion. Bigla, dumating ang iba pang mga taga-nayon upang magpaalam, at sinabi ni Molly ang kanyang pamamaalam kay Maple na natutulog. Binigyan naman ni Martha si Takumi ng isang magandang coat at inihayag na ang lahat ng mga kababaihan ang gumawa nito para sa kanya. Ang mga sinulid na ginamit nila ay mula kay Maple, at sinabi ni Takumi na iingatan niya ito magpakailanman. Naging emosyonal si Takumi habang pinasalamatan ang lahat sa kanilang kabaitan, at nagpaalam siya habang kumakaway ang lahat. Naisip ni Takumi na ito ang unang lugar na tinirhan niya sa kanyang bagong mundo, at palagi niya itong ituturing na kanyang bayan. Ang mga bagong kaibigan ni Takumi ay naantig sa pagmamalasakit ng mga taga-nayon sa kanya, at ipinakilala nila ang kanilang mga sarili. Si Riel ang pula ang buhok, si Boger ang kalbo, at si Heath ang may blondeng buhok. Sama-sama, sila ang C-Rank Adventuring Party na kilala bilang Lion Fang. Nagsisilbi silang mga bodyguard ni Papik, pero bored sila dahil tahimik ang lugar na ito. Gusto nilang makakita ng mga halimaw, pero kabaligtaran ang iniisip ni Takumi.
Nagtaka ang mga lalaki kung bakit mahigpit ang hawak ni Takumi sa kanyang bag, kaya't sinabi niya na ang kanyang alagang killer spider ay nasa loob. Natakot ang mga lalaki, pero gustong sumilip ni Riel. Sinubukan niyang tawagin si Maple palabas, pero nagulat si Takumi nang bigla nitong binasag ang mukha ng lalaki. Sinisi niya si Riel sa nangyari at nag-alala kung matatakot si Maple sa mga tao dahil sa insidente. Sa kabutihang palad, hindi ito nangyari, at nagustuhan pa ni Maple si Boger. Ama si Boger, kaya't hindi na nakapagtataka. Tinawag ni Papik si Takumi at tinanong kung maaari niyang ibenta ang ilan sa kanyang potion. Bigla, huminto ang karwahe at nagtanong ang mga lalaki kung may halimaw. Natakot si Takumi nang makita ang isang malaking grupo ng mga goblin, pero sinabi ng mga lalaki na huwag mag-alala. Sinubukan din ni Papik na pakalmayan siya, pero takot pa rin si Takumi. Ipinakita ng mga lalaki ang kanilang husay at mabilis nilang natalo ang mga goblin. May ilang goblin na sumubok umatake sa karwahe, pero agad silang napabagsak ni Riel. Matapos kunin ang mga magic stone mula sa mga halimaw, naging mapayapa ang natitirang biyahe nila. Makalipas ang tatlong araw, nakarating sila sa lungsod. Pumunta si Takumi sa Adventurers Guild kasama ang Lion Fang, na mag-uulat ng tagumpay ng kanilang escort quest. Kailangan ding magparehistro ni Takumi sa guild upang manatili sa lungsod at upang merehistro si Maple bilang alaga. Umaasa si Takumi na magparehistro sa Alchemist Guild, ngunit walang ganoong guild sa lungsod. Ipinaliwanag ni Hans, ang receptionist, na kapaki-pakinabang pa rin ang magparehistro sa Adventurers Guild upang magamit niya ang kanyang guild card bilang pagkakakilanlan. Hangga't kukuha siya ng kahit isang simpleng quest bawat buwan, hindi ito mag-e-expire. Sa huli, nagdesisyon si Takumi na magparehistro sa Adventurers Guild, at nirehistro niya si Maple bilang kanyang alaga. Pagkatapos, ipinaliwanag ni Takumi kay Papik na mayroon siyang isandaang potion. Inalok siya ni Papik ng sampung pilak para sa bawat healing at stamina potion, at limampung pilak para sa bawat mana potion. Napakalaking halaga nito para kay Takumi dahil katumbas ito ng halos pitong milyong yen sa dati niyang mundo. Sa kabila nito, humingi pa ng paumanhin si Papik sa pag-aalok ng mababang halaga at ipinaliwanag na ginagawa niya ito dahil wala pa naman pangalan si Takumi sa industriya. Napakaganda ng alok kaya't nagtataka si Takumi kung may lihim na motibo ang negosyante, pero hindi naman mukhang mapanlinlang si Papik. Biglang binago ni Papik ang usapan at tinanong si Takumi tungkol sa kanyang titirhan. Alam niyang balak ni Takumi na magtayo ng sarili niyang produksyon, kaya't iminungkahi ni Papik na maghanap siya ng bahay na may workshop. Wala pang sapat na ipon si Takumi para makabili ng bahay, ngunit ipinaliwanag ni Papik na kung handa siyang umupa, maaari silang magrekomenda ng lugar. Masyadong mabilis ang mga pangyayari para kay Takumi, pero nakatawag na si Papik ng taong magpapakita ng bahay na popahan.
Nagulat si Takumi nang makita niyang isang mansyon ang lugar, at sinabing ang upa ay isang gintong barya at limampung pilak bawat buwan. Mas mababa ito kaysa inaasahan ni Takumi, kaya't iniisip niyang baka haunted ang lugar. Kaya niyang bayaran ang upa mula sa kikitain niya sa pagbebenta ng potion kay Papik, at may shed pa para sa kanyang workshop. Sinabi ni Takumi kay Maple na ito na ang magiging bago nilang tahanan, at pumayag siyang upahan ang napakalaking lugar. Habang naglalakad sila sa lungsod, hindi mapigilan ni Takumi na magtaka tungkol sa kakaibang amoy na nararamdaman niya mula nang dumating. Sinabi sa kanya na galing ito sa mga imburnal. Gumagamit ang mga maharlika ng mga mahiwagang aparato upang linisin ang dumi mula sa kanilang mansyon, pero ang natitirang bahagi ng lungsod ay wala nito. Kailangang hukayin mula sa mga piitan o sinaunang lugar ang mga mahiwagang aparato, kaya't napakamahal nito. Hindi ito kayang bilhin ng lungsod, at hindi makapaniwala si Takumi na hindi nila nililinis ang mga imburnal. Sinabi sa kanya na inuupahan ang mga pari para linisin ang mga ito paminsan-minsan, ngunit kadalasan, kailangan na lang tiisin ang amoy. Kinabukasan, lumipat sina Takumi at Maple sa kanilang bagong tahanan. Ang masikasong bayani natin ay may plano ng ayusin ang panlabas na pader ng lungsod, pero kailangang maghintay ito dahil may mas mahalaga siyang kailangang asikasuhin, isang bagay na maaaring ikabuhay o ikamatay. Matapos haluin ang luwad at quartz, gumamit si Takumi ng mahika upang hugisin ang kanyang ginagawa. Gumamit siya ng apoy upang painitin at ayusin ang temperatura nito. Pagkatapos, gumamit siya ng space-time magic upang paikliin ang oras ng pag-bake. Mahirap ang proseso, at kinailangan pa niyang patatagin ang kanyang proyekto gamit ang alchemy. Sa wakas, nagtagumpay si Takumi sa kanyang nais, at nag-level up siya ng ilang kasanayan, kabilang ang kanyang alchemist job. Pagkatapos, pagod na si Takumi, pero sulit naman ang lahat. Lumabas na ang proyekto niyang buhay o kamatayan, ay para lamang gumawa ng isang inodoro. Bigla na lang niyang narinig ang nakakatakot na sigaw, at nagulat siya nang makitang nahuli ni Maple ang isang nanghihimasok. Lumabas na si Papik pala iyon, pero sabi ni Maple, ini-entertain lang niya ito. Sinabi ni Takumi na mga bata lang ang may entertain doon, pero nakakagulat, natuwa pa si Papik sa pagkakahuli sa kanya. Matapos palayain, nagtanong si Papik kung maaari niyang gamitin ang palikuran. Nanlaki ang mata ni Papik sa nakita niya, at ipinaliwanag ni Takumi kung ano ang inodoro. Hindi lang iyon, may nakakabit pang mahiwagang aparato rito. Pagkatapos gamitin, ginagamitan nito ng purification magic para gawing malinis na tubig at kaunting inorganic material ang dumi. Nagtaka si Papik kung may kakayahan si Takumi sa light magic, pero naalala ni Takumi ang sinabi ni Martha, kailangan niyang itago ito bilang lihim. Kaya, nakiusap siya kay Papik na huwag ipagsabi kahit kanino. Nangako si Papik na mananahimik, pero nakiusap siya kay Takumi na gumawa ng hindi bababa sa isang daang inodoro.
Malaking trabaho iyon, pero sigurado si Takumi na magagawa niya ito kung mayroon siyang mga materyales. Tiyak ni Papik na kakailanganin ni Takumi ng katuwang, at okay lang iyon dahil balak din naman ni Takumi na kumuha ng tauhan. Subalit may ibang iniisip si Papik, inirerekomenda niyang magkontrata si Takumi ng isang alipin. Ayon kay Papik, dapat magkontrata si Takumi ng isang alipin na nakatali sa lihim sa pamamagitan ng mahika. Maaari rin silang magsilbing proteksyon at tagapamahala ng mansyon. Nagulat si Takumi at nagtanong kung bakit kailangan niyang magproteksyon. Ipinaliwanag ni Papik na may kakayahan si Takumi sa light magic, at ibig sabihin nito, itinuturing siyang napili ng Diyos, o, iyon ang sinasabi ng Church of Divine Light. Kinukuha ng simbahan ang sinumang may kakayahan sa light magic at kumikita mula sa paggamit ng kanilang healing magic. Tiyak na hindi nila palalagpasin ang light magic na ginamit ni Takumi sa kanyang mga inodoro. Siyempre, nagtaka si Takumi kung magandang ideya ba ang paggawa ng isang daang inodoro, pero may plano si Papik. May paraan para magawa ito nang walang sino man ang makakaalam na si Takumi ang gumawa. Ang unang hakbang ay siguraduhin magkakaroon si Takumi ng alipin. Subalit, tutol si Takumi sa paggamit ng mga alipin. Hindi ito maintindihan ni Papik, pero mas gusto ni Takumi na gawin ang lahat ng mag-isa kung iyon lang ang mga opsyon niya. Mabigat ang trabaho, kaya hindi naniniwala si Papik na posible ito. Ngunit naputol ang kanilang usapan nang magliwanag ang guild card ni Takumi. Isang mensahe ang nagpaalala kay Takumi na kailangan niyang kumpletuhin ang isang quest para mapanatili ang kanyang rehistrasyon. Kinakailangan siyang pumunta sa Adventurers Guild bago ang takdang araw, at napagtanto ni Takumi na kailangan talaga niya ng karagdagang tulong. Alam ni Papik ang perpektong lugar, kaya dinala niya si Takumi sa Mullen Company, ang pinakapinagkakatiwalaang slave trader sa lungsod. Sinabi ni Papik kay Takumi na maghintay sa harap ng pasukan ng kumpanya habang inihahanda niya ang pagpupulong, pero napadpad si Takumi sa isang hardin. Doon, nakita niya ang isang dalaga na hindi niya mapigil ang titigan. Sinabihan siya ng dalaga ng malamig na umuwi na, at nagulat si Takumi. Salamat sa panonood ng aking recap. Mag-subscribe sa channel para sa higit pang mga video.